Magandang araw, guys. Gagawa tayo ng video, guys, kung paano mag-set nitong JY15A. Ito yung JY15A na timer board, guys. No? Ito yung time display niya, nakadikit lang dito sa board. At itong JY15B, ito yung kaibahan niya kasi naka-wired yung timer display niya, no? Nakahiwalay siya sa board tapos wired. Pero mas maganda gamitin itong JY15A, guys, sa ating carwash para yung mga mayroong carwash tapos magka-problema, tapos ito na lang ang gagamitin natin. So madali lang ang pag set nito sa time, guys, no? Meron siyang apat na button, no? Ito yung sa baba is 4. Yung sa pangalawa is 3. Dayon pangatlo is 1. Dayon pang-apat is 4. So ito, guys, oh. Is 4. Ito is 3, clear. No? Kung may, halimbawa magkamali ka, pwede mong i-clear. Tapos is 1, ito. Ito yung magbigay ng numbers. Seconds ba or minute. Wala itong countdown. Count up lahat, no? Hanggang sa marating mo yung nais mong number. At itong is 2, ito yung on, no? Ito yung on. So, ito na, guys, no? Is 4, is 3, is 1, is 2. Ito yung pipindutin natin habang mag-set tayo ng time. Tapos, ito yung ano niya, guys, ito yung time display niya. Nakaseparate ito, guys, nahati ito sa dalawa. Ito yung A, ito yung magbigay ng minute. At itong B, ito yung magbigay ng seconds, no? Halimbawa, gusto mo 2 minutes and 30 seconds. So, itong dalawa yung dalawang division ang gagamitin mo. Tapos ito, guys, oh. Ang importante dito, guys, no, ito yung pag-set ng time, no? Pag pindot mo sa S4, guys, ang unang mag-flashes itong B, no? Ito, guys, oh, itong B. Tapos set to 01 for timer activation. So ibig sabihin, guys, kailangan i-set mo sa 01 itong dito para magkaroon siya ng activation. Pag nagkamali ka dito, guys, halimbawa ilagay mo sa, i-set mo sa 2, 02, 03 or 04, hindi na yan mag-work, guys, no? Meron tayong note dito, guys, oh. Do not set to any number other than 01. It may not work if set to other numbers. So kung ibigay mo, kung i-set mo sa ibang numbers itong 01, so hindi na siya mag-work out. Ayan, guys, no? So nakasalalay ang buong operasyon niya, guys, dito sa unang pag-set mo. Kung magkamali ka dito sa procedure number 1, so wala lahat, no? So Number 2, press S4 E flashes. Ito guys, pag press mo dito sa number 2, S4 E flashes. So, set to your desired minutes. So, set mo dito kung ilang minutes ang gusto mo sa 5 pesos or 3 minutes ba or 2 minutes or 2 minutes and 30 seconds, depende lang sa iyo yon. No? So number 3, press S4 B flashes. Set to your desired seconds kung gusto mo may seconds. Dayon, pang-apat, press S4 4 times and set to the desired minutes for the buzzer warning. May warning kasi ito guys, yung buzzer niya, halimbawa 30 seconds yung default time niya. Pag 30 seconds na lang bago magtapos yung time, tutunog yung buzzer guys. No? Pero kung gusto mong gawin mong 1 minute, pwede mong ilagay sa 1 minute. And then, press S4 4 times and set to for buzzer warning. And then, last, press S4 once more to finish and save the settings. So, kailangan pag may setting kayong gagawin guys, kailangan simula kayo sa umpisa, tapos tatapusin mo itong lahat hanggang dumating ka sa number 5. Kasi pag nag-set ka dito tapos hindi mo tapusin, invalid yung settings mo guys. So, ito na guys, no? At gagawin na natin. Unang-una guys, meron tayong power supply na adapter. 12 volts, 220, 12 volts guys, 2 or 3 amperes, depende sa gagamitin mo. Pero pag ganito ng timer guys, kailangan 2 amperes or 3 amperes. So meron siyang female jack at itong adapter guys, meron siyang male jack. So isaksak lang natin dyan. Ayan, para magkaroon ng power itong ating board. Ayan guys, naka-power na siya. So umpisahan na natin guys, no? Is 4, is 3, is 1, is 2. So ganun rin dito guys, oh. Is 4, is 3, is 1, is 2. So kung maglagay tayo ng number, itong is 1, no? Ang pipindutin natin. So una guys, no? Procedure number 1, press S4 B flashes. Press S4, ayan, B flashes, so, B. So nakalagay na siya sa 01. So proceed tayo sa pangalawa. Press S4 again, then E flashes. Ayan guys. So halimbawa 3 minutes yung ano mo guys, yung 5 piso mo, so set mo sa 5 minutes. Kung gusto mo 2 minutes guys, ayan, pindutin mo lang kasi walang countdown ito, palaging up. So babalik tayo sa 2 minutes or 3 minutes halimbawa kung anong gusto mo. Ayan guys. Ubusin natin hanggang sa maka Mahaba ito guys, no? Maabot ito ng 99. Tapos babalik sa 0. Ayan. 1, 2 minutes. Pagkatapos dito, press is 4, B plus is to your desired seconds. Ayan. Kung gusto mong lagyan ng seconds, ikaw na bahala. Pero proceed tayo guys. Press, dito tayo sa number 4. Press is 4. Pag mayroong number 95 guys, hayaan nyo na lang. 2, 95, 95, hayaan mo. 3, 95, 95 pa rin, hayaan mo. 4 times. Yan, dito lalabas yung 30 seconds, no, sa ating buzzer. Pero kung gusto mong gawin 1 minute, so pindutin mo yan, balik ka dito, no? So bumalik sa dati guys. May time kasi ito guys, ilang second lang mag-ano siya guys. So yan. Balik tayo ulit. Is 4, 0, 1, okay yan, tama yan. 2 minutes. And then 2 minutes pa rin, wala tayong seconds na ilagay. Dahil 95, 1, 2, 3, 4, 30 seconds. And then, press ulit yung is 4. Press is 4 once more to finish and save the settings. So, nakasave na yung settings guys, no? So, tandaan natin guys, no? Kung magkamali tayo sa unang pindot, kailangan iset natin sa 01. Pag nagkamali ka dyan, mali lahat ng buong operasyon ng timer mo. So, halimbawa dito, ulitin natin. 01. Press is 4 ulit. Ayan, 2 minutes. Pagtapos nito guys, pindot ka ng apat na beses. 1, 2, 3, 4. Tapos ito yung sa buzzer niya guys, no? Time. Tapos pindutin mo lang ng isang beses lang, tapos lahat bumalik na siya sa 0. Ibig sabihin, ano na, no? Na save na yung settings. Kabitan natin ng coin slot. Ang nakaganda nitong wire ng coin slot guys, kasi dalawa yung ang nakaganda nitong wire ng coin slot guys, dito sa bagong model ng JY15A, kasi yung socket niya mula dito hanggang sa coin slot, isa lang, oh. Hindi ka na magdugtong-dugtong pa. So dito guys, oh, sa katabi nitong DC jack 12 volts, dito natin ikabit itong isa, oh. Kailangan hindi tayo magkamali guys, no? Meron siyang guide guys, oh. Itong parang ganun dito sa bandang loob.
Pag nagkamali kayo dito, delikado masunog yung board mo. Tapos dito guys, ikabit natin dito sa, no, merong dito sa coin slot guys, meron siyang nakalagay dito 12 volts, coin, dayon ground. Kailangan itong pula na wire guys, itong sa 12 volts, no? Kailangan, no, may pasok mo dito sa 12 volts. Ayan, pasok natin. Apat lang yung pin, tapos apat lang yung butas dito. Ayan, ganun. So, ayan guys, no? Meron ng power ang ating coin slot. So, ganun yung setting natin guys, no? Hulog tayo ng barya. Itong ating coin slot guys, naka-calibrate ito sa 20 pesos, 10 pesos, at saka 5 pesos. Multi-coins ito guys, no? Luma at bagong 10 pesos, luma at bagong 5 pesos. So, ito na guys, no? Try natin ang ating coin slot. Ayan, hulog natin dito. Ayan, naka-time siya ng 2 minutes guys. So, antayin natin yung warning buzzer niya. Tunog yung buzzer warning. Pagdating ng 30 seconds, tumunog yung buzzer. Yan guys. 127. 116. Ayan guys, paubos na yung malapit na tayo sa 30 seconds. Ayan. Tumunog yung buzzer guys. Ayan guys. Tapos i-clear natin guys. Hulog tayo ng 20 pesos. Magiging 8 minutes. Kasi 2 minutes yung 5. 5 times 4 equals 20 pesos. Ayan, ayan guys ha. Hulog natin yung 10 pesos. Hulog natin yung 10 pesos guys. Ha? 10 pesos. Ayan. So, okay na guys. Ayan lang kadali. Kung may itong aking ano guys, so itong aking guide, setting guide, ilagay ko ito sa screen guys. Tapos kopyahin nyo lang, no? I-screenshot nyo lang para may guide kayo.